Kasama, ano, tulog si Beth? Hindi, tulog nga, tulog na. Anong ginagawa mo dyan?
Pindutin nyo yan.
Wait, pindutin mo ulit. Hindi, nawala yung ilaw. Isang pindot lang.
Pindutin nyo ulit. Yan, ganyan lang. Ayan. Pag umusok, punta kayo dito, guys. Oh. Pumunta kayo dito. Ito. Punta kayo muna hospital. Punta kayo dito, guys. May makikita kayong notebook dito. Pindutin nyo. Ayan, guys. Ayan ito, guys. Kasi nakuha ko na yun eh. Tapos punta tayo dito. Ayan. Tapos, ito. Kita niyo yan, notebook na yan. Lagay nyo dito. Pag umusok na, ayun, dito nyo na makikita kung safe. Ayan. Di ba namatay na sa totoong buhay?
Huwag mo muna patayin. May papakita ko. Meron pa yan eh.
Magkakawatan ako eh. Pag nanakaw ako, may pulis dyan eh. Ano yan? Ano to?
Sira na yung bahay mo. Kung meron kang ganito, masisira ang bahay.
May nag-aalok sa akin ng trabaho. Dr. Nefario. Hindi nga. Biro lang yun, di ba?
Okay. Subscribe.